Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nilantad ni AJ Raval na break na sila ng kanyang jowa na si Axel Torres. Sa virtual press conference ng movie ni AJ na Taya, sinabi nito na ayaw daw kasi ni Axel na magpa-sexy siya sa kanyang mga project. Kaya naman mas pinili ng anak ni Jeric Raval na makipaghiwalay na lang para sa kanyang showbiz career. “Gusto ko pong ipagpatuloy yung karera ko. Gusto ko pong sumugal sa karera ko kaysa sa love life,” say ni AJ. Inamin din ni AJ na nagselos si Axel sa katambal niya sa pelikula na si Sean de Guzman. “Hindi na po ako magsisinungaling, pero kasali na rin po si Sean. Pinagselosan po si Sean,” wika pa ng sexy actress. Ilang sexy movies na ang nilabasan ni AJ. Ang pinakahuli ay ang Death of a Girlfriend, kung saan nakasama niya si Diego Loyzaga. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ko. Sina Oreo Oscar, Romeo Vergara, Dong Tangloy Malyari, Glenda Gardoza, Patrick Jr. Cruzada, Wala Lang, Andy G, Paulo Mien, Marco, Revilo Pua, Von Von, Walter White, George Ums, JDC 0193, Bofa 72 Fubo, Jess San Juan, Forrest Damascus, Sadboy Pinagtaksilan, Silent Killer, Ivan Ray Visitacion, Angelito Solo, Antonio Semilia.